Walong police intelligence sinibak sa pwesto matapos i-raid ang maling bahay sa Quezon. Naritong NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Sinibak sa pwesto ang walong intelligence police officers na pumalpak sa drug operation ng kanilang salakayin ang bahay na maling target sa Lucena, Quezon. Ayon sa Calabarzon Police, ang pag-aresto sa walong pulis ay base sa reklamo ni Renelyn Rianzales, 52 anyos, matapos umanong biglang salakayin ang kanyang bahay ng grupo ng mga pulis sa barangay Ransohan sa nasabing bayan. Kasalukuyang nasa restrictive custody sa Regional Headquarters Holding Accounting Section ang mga pulis, habang isinasagawa ang administrative investigation laban sa nasabing mga pulis na hindi pa pinangangalanan. Sinibak din sa pwesto si Lucena Police Chief Lieutenant Colonel Reynaldo Reyes dahil sa command responsibility. Una nang sinampahan ang walong pulis ng mga kasong grave threats, unjust vexation at violation of domicile. Una nang sinampahan ang walong pulis ng mga kasong grave threats, unjust vexation at violation of domicile. At yan ang aking news scoop. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.